Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bale, nandito tayo sa talungan natin mga gulay. Kung alala nyo nung kagahapon, update ako sa inyo, twenty-one days. Ngayon naman mga kagulay, update ako sa pag-aabono mga kagulay. Kung mapapansin nyo, medyo madumi-dumi siya mga kagulay kasi gawa ng ginrass cutter mga kagulay. Yan, ginrass cutter siya mga kagulay. Yan, tapos itong mga to, tatang, kapag nag-pruning na kami mga kagulay, tatanggalin na itong mga to dito. Yan, itong mga to nandito sa gilid-gilid. Yan, tatanggalin na yan kapag nag-pruning. Diretso linis na dyan sa mga puno-puno mga kagulay. Yan siya. Kung tatanungin nyo kung anong gagamitin kong ano, ano pa rin mga gulay, yung sixteen twenty, yung kasi available dito mga kagulay. Ito siya mga kagulay. Yan. Yan, tinutunaw namin mga kagulay. Tatanungin nyo kung ilan kilo sa isang drum, ay dalawang kilo mga kagulay. Bali ngayon, uh, basa-basa pa yung lupa niya mga kagulay. Uh, kaya ang gagawin namin, bis na dalawang lata na mga kagulay, gagawin muna namin isang lata muna mga kagulay. Isang lata muna ng sardinas kada puno. Yan. Uh, kasi di pa namin napupruningan sa pag naano na mga kagulay. Pag halimbawa naka-pruning na kami, tapos mag-aabono kami, magdadalawang lata na kami mga kagulay. Yan siya. Yan, may mga sili pa di natanggal dyan mga kagulay. Yan. Yan. Yan ang ano ng dito sa farm mga kagulay. Yan. Yan. Kaya mapapansin, bagong grass cutter kasi mga kagulay. Ah, kumbaga maano siya, madumi pa siyang tingnan mga kagulay. Yan. Ang gaganyanin lang naman to mga kagulay. Kasi kapag nag-pruning naman mga kagulay, tatanggalin naman to mga to. Yan, lagi kong pinapaliwanag mga kagulay, ito ay pangsili. Dapat tong butas na to. Ang kaso, uh, na ano nga yung sili. Kaya mapapansin nyo, may mga paklang-paklang na walang tanim mga kagulay. Yan. Yan. Zigzag pa rin siya mga kagulay, alternate pa rin siya. Yan. Pero may makikita kayong butas. Yan. Yan siya mga kagulay. Yung mga bulaklak na nga siya. Tulad nga ng sabi ko kagapon, may mga bulaklak na siya. Kaya dapat na siyang i-prune. Pruning mga kagulay. Kaya ngayon nakapag-desisyon ako na isang lata lang muna mga kagulay. Sa sunod na Miyerkules na ako magdadalawang lata kapag na na pruning na lahat mga kagulay. Yun nga, hinihintay ko lang yung asawa ko punta dito kasi manggaling pa San Fran umuwi. Nagpa-enroll ng anak ko mga kagulay. Kaya hintay ko muna kasi dalawa kaming mag ano dito kasi ma, yung dalawang kasamahan natin ay may gagawin pa. Kumbaga may ano, aayusin pa yan sa upuhan nga at saka dun sa tataniman ng uh, ampalaya mga kagulay doon. Kaya sa bukas, uh, a-attend muna ako doon sa ano namin, sa organisasyon namin doon sa ano, sa grupo namin sa San Franz. Tapos kapag uwi ko dito, dadalhin ko na yung asawa ko, iaangkas ko na siya sa motor mga kagulay. So yan mga kagulay, pinapakita ko lang sa iyo yung update kasi yung mga iba nagsabi na dapat sunod-sunod daw yung ano, yung gagawin ko, kung ano yung pagsunod, pagkasunod-sunod. Ito na, sunod-sunod na. Uh, kahit na paulit-ulit <laughs> lang yung content natin mga kagulay kasi kasagaran ng tanim natin ay talong. Yan mga kagulay. Yan siya. Yan o, talagang kailangan ng pruningan mga kagulay. Saka ang kagandahan kapag napruningan na rin mga kagulay, ay madali na siyang abunuhan kasi malinis na siya. Halimbawa to, ayan o, kapag napruningan siyang ganyan, ayan, tanggalin to. Ayan. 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 Yan. Tanggalin na to kasi wala na tong silbi mga kagulay to. Ayan, mas madali na siyang abunuhan mga kagulay. Yan. Tapos tatanggalin na rin yung damo doon para di tumubo. Tapos yung dito katabi niya, tanggalin na rin yung damo yan. Yan. Yan pa yung cause ng madaming ano kasi, madaming uh, mga insekto kapag maraming damo. Ito, pag, di ba sabi ko sa yung mga nakaraang vlog ko pa na hindi talaga ako nag ano na nag-i-spray ng pandamo, pero ibabalik ko yung pinakaunang ginagawa ko mga gulay, mag-i-spray akong pandamo kasi ayoko na nga magaya. Ayoko na magaya kasi sa sobrang ano, hindi naman sobrang dami ng tinatanim mga gulay, kumbaga marami kasi mga naka-schedule, baka hindi na naman mag-grass cutter ay magaya na naman doon doon sa pinaparecover natin na sobrang damo mga kagulay. Kaya nagkasibir talaga. Kaya kung malinis talaga yung ano natin, kapaligiran, malinis yung mga taniman natin, ay mas madali kasing ano, lumapa, mapapasukan pa rin siya na halimbawa tag-init talaga diretso, hindi naman maiwasan mapapasukan ng mites ng mga insekto. Pero at least mas madali siyang makontrol kasi wala silang pagtataguan. Ganun yun mga kagulay. At saka isa pa, nagpo-pruning ako mga kagulay, hindi siya ganong kakapal dito sa ilalim. Kumbaga ganun yun yung diskarte ko, pamamaraan ko mga kagulay. So yun, nagsus- nagsisimula na yung ano, mag-abono yung kasama ko. Kasi dun yun, makikita nyo na grass cutter dun na uh, hanggang dito yan mga kagulay. Hanggang dun. Hindi pala dito, hanggang dun yan mga kagulay. Yan. Yan na siya. Yan. So haluin na natin yung ano. Madali lang naman matunaw to mga kagulay. Haluin natin tong ating uh, binabad na no, na sixteen twenty mga kagulay. Yan. Yan. Yan mga kagulay, haluin natin.
Yan. Tapos, pagkatapos nito mga kagulay, kailangan nating mag uh, spray ng fungicide mga kagulay. Gawa ng ang abonong to mga kagulay, siyempre sixteen twenty. Meron pa rin siyang ano ng nitrogen. Ang nitrogen, nitrogen kasi mga kagulay ay ma mabango sa mga insekto. Kahit pansin, kahit yung mga halimbawa mga panood na ito ay nagtatanim ng palay, pansinin niyo yung mga nagtanim na palay ninyo mga kagulay ay kapag nag uh, ano kayo ng, ng halimbawa urea, yung forty-six zero zero, ay talagang maraming insekto kasi ma mabango para sa kanila yon mga kagulay. Kaya pagkatapos nito ay magpo-fungicide tayo at saka mag uh, insecticide mga kagulay. Ganun lang kasi may nagtanong sa akin ilang beses daw ako mag fungicide. Depende po yan. Pero kasagaran one week. Ako kada abono, tapos abono fungicide. Pero sinasabay ko na rin yung uh, insecticide. Pero pag wala akong nakikita ano, fungicide lang talaga. Kumbaga automatic yung mga gulay pagkatapos ng ano, ng ano, ng pangalan nito, uh, abono, pinagsasa matic yun na pinagsasabay ko yun mga kagulay. Pero hindi ko talaga sinasabay yung uh, biotonic, yung ginagamit ko ng pulyar, hindi ko sinasabay. Ayan. Bilis lang naman tumatunaw mga kagulay. Yan, dalawang kilo na ngayon, oh. Kunti na lang. Kunti na lang yung tutunawin natin mga kagulay. Yan. So yan, gulay, kung gusto niyo tingnan yan, ayan oh. May sili pa nga naka ano. Ayan oh. Ayan. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. I-click niyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa uh, pamamaraan ko o kaya diskarte ko sa pagtatalong o kaya sa ibang klase ng gulay. Maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusuporta sa akin. Uh, God bless po sa ating lahat.